Dami ng mga kahoy, oh. Ah, ito, isa sa mga ano nito. Hallway din. Agoy. Oh, kilabot ko. Grabe.
Sumapit na naman ng gabi at samahan ninyo akong pasukin ang abandonadong resort dito sa Cavite. Itinayo ang resort dito sa Cavite noong twenty fifteen, ngunit dahil sa matinding dagok ng pandemya, napilitang magsara ito dahil sa bankruptcy.
Andito ako ngayon sa ano, isang abandonadong resort na nakakatakot kasi alas tres na ng umaga. So, hindi ako mapagsalita na maayos kasi nakakaramdam ako talaga ng sobrang takot. Pero samahan ninyo ako na na-explore natin to. Itong resort na to ay merong mga uh, apartel na pwedeng tulugan ng mga nagbabakasyon. So, apartel yung tawag nila. Hindi ko rin malaman kung bakit. So, samahan nyo ako na pasukin natin ito at silipin. Samahan nyo ako ngayon. No? Dito tayo ngayon sa ano, hallway ng resort. Ah, katakot boy. Grabe. Lawak niya. Hmm, tignan niyo naman. Grabe. Tingnan niyo naman, no. Bintana niya. Hindi ko alam kung anong taon itinayo itong resort na to. Pero yan yung pinaka-highway niya. Nandito tayo ngayon. Sa pinaka ano ng... Hindi ko alam anong tawag dito, kung information o reception room. Hindi ko alam. Basta itong hallway na ito. Ito yung ano, isa sa mga part ng resort. Creepy. Ikot pa tayo. Yung mga tiles, ma, ano na, mahina na. So ikot pa tayo, silip pa tayo sa ibang area. Dami ng mga kahoy, oh. Grabe.
Ah, ito, isa sa mga ano nito. Hallway din. Ang ganda sana ng design, no? Grabe, ang ganda, oh.
Madilim at nakakatakot ang lugar na ito. Napakaraming mga bulok na kahoy at napakakalat.
Nasira na. Tingnan niyo maigi. Grabe, creepy. Tara, lakad pa tayo. Ay, walang Jo. Walang Jo, Rudy. Creepy dito. Tingnan nyo, may mga kabahayan, no? Ito yung sinasabi nga ata nilang apartel kung saan merong mga kabahayan na pwedeng magpahinga yung mga magbabakasyon dito sa resort na to. So, pasukin natin. Hindi ko alam saan dadaan eh. Eh, sige, puntahan natin to. Creepy. Ito yung apartel. Para may huminga. Oh, salamin. Agoy. Oh, kilabot ko. Grabe. Uy, ano yun? Ah, butiki. Diyos ko, kinabahan lalo kong kinilabutan. Grabe. Ito, salamin. Oh, sabi daw, di ba, baka may makita. Aray ko. Grabe, may salamin dito. Ay, mga ka-shakers, may salamin. Yung isa sa mga ano, kwarto nung abandoned na resort na to. Grabe, kinikilabutan ako. Ah, walang Joe Rudy. Ano to? Ah, C R. So, may C R siya. Ayan, wala na rin kisame. Bintana. Oh, may salamin na naman. Wow. Subukan nga natin na ano, patayin natin tong ilaw. Yan. Babaan natin yung ilaw. Ito yung salamin niya. Takot. Ayoko na. Creepy.
Baho. Parang minamoy ako mabaho. Baho dito. Yan, papakita ko pa sa inyo yung mga ibang ano. Ibang mga bahay. Grabe, creepy. Ingat lang tayo mga ka-shekels. Ah, injured pa yung paa ko. Aray ko. Oop, sumabit pa. Aroy. Bah, ayaw umalis yung paa ko. Aray ko. Naipit ako. Ano ba to? Oh, may vines. Ang sakit pa naman ng paa ko, naipit pa. Ah. Teka lang, papokus ko lang tong camera. Grabe, nalobat yung ilaw ko. Full charge tong ilaw na ginagamit ko. Kaya lumabo tong video, bigla nalobat. Uy, yun. Paniki lang pala. Ito, kwarto rin. Oh. Oh, grabe. Grabe ba? Creepy dito. Ah, salamin na naman. Sige, patayin natin yung ilaw ulit. Yan mga ka-shekel, salamin dito. Comment kayo pag may nakita kayo ha. Yan lang. Ito yung pinaka ano niya. C R. Grabe, wasak na. Ito yung cabinet, naubos na. Lagay ng aircon. So pare-pareho lang siya, mga ka-shekels ng disenyo. Iisa lang. Grabe, nakakatakot dito. Okay, palag. At ito pa yung ibang mga ano, mga bahay na nandito. May mga puno eh. Oh. Ayan. Medyo malabo, no? Ayan, yung mga kabahayan. Pare-parehas lang sila ng disenyo. Ano muna. Up.
Eh. Ito. Isa ulit bahay. Same, same lang. Ito bahay din. Grabe na yan. Takot. Ito mga ka-shekels yun. Creepy dito sa lugar na to. Kasi pare-pares yung disenyo niya. Tapos parang may nararamdaman akong iba. Yung unang kwarto mabaho. Hindi ko alam kung bakit. Pero ito naman, nakakilabot. Tsaka ang dami niya salamin dito. Pare-pareho lang. Para bang yung lugar na to may mga portal. Creepy. Samahan pa ninyo ako, no? Tara. Ay. Ito mga ka-shekels, isang ano rin to. Bahay din. Dito naman tayo sa kabila. Ito mga ka-shekels, panibagong bahay ulit. Pasukin natin. Ito muna. May bahay na naman tayo ngayon dito. Nakapasukin. Nakakilabot dito. Ibang klase. Tingnan niyo yung lugar na. Ito yung kisame niya, oh. Wala na yung salamin. Ito. Ito ang bukod tangi na wala nang salamin. Creepy. Parang may naglalakad ah. Baka ano lang yun, hangin lang. Ito, parador. Laki. Uy, C R din. Uy, ano yun? Parang may sumipol. Tatakot ko lang to. Kakatakot na kasi dito mga ka-shekels. Grabe ba? Grabe na yan. Kita ko tayo. Ay. Ang dami ng mga ano, sira na yung mga tiles oh. Sira-sira na.
Grabe na yan. Dito tayo. Ito pa, isang bahay. Pasukin pa natin. Ay, ang sakit ng tuhod ko. Pasensya na kayo. Oh, tindi rin. Ito mga ka-shekels. Isang abandon din dito na ano, apartel. Sa pakiramdam ah. May ano din eh. Lagayan ng aircon. Dami ng mga agi oh. Tagal na nitong ano, abandonado, dumi na. Pati sahig, tingnan nyo. Wala na, talagang ano na. Sira na. Ay, ito, cable ng ano. T V, coaxial cable. So, ito ay may agoy, banyo. Banyo, mga ka-shekels. May salamin na naman. Sige, patayin natin mga ka-shekels. Ayan. Ito yung ano dito. Salamin. Ang dami salamin dito. Ang daming portal panigurado. Nangingilabot na naman ako. Teka, papakita ko sa inyo yung ilawan natin. Nangingilabot na naman ako. Takot. Ito yung banyo niya. Ito yung ano, kabuuan. Takot. Grabe. Comment kaya kung may naririnig kayong mga boses ha. At uh, kayo na lang ang mag-timestamp nito. Kasi ako, ano, nakatakot. Kung meron lang naman, kung wala, okay lang naman. Pero kung meron, yun ang importante, mag-comment kayo. Ari ko. Creepy. Di ko alam ano mga pinagagawa ko, ba't ako napupunta sa ganitong lugar? Limaw. Okay, samahan nyo pa ako, may pupuntahan tayo. Ito talaga nakakatakot kasi liblib to. Kaya huwag kayong bumitaw. Samahan nyo ako. Ito mga ka-shekels, puntahan natin yung likod. Grabe na yan. Dilim. Oh, ang sukal dito. Pag-uumaga na.
Grabe, dilim talaga dito mga ka-shekels. Tingnan nyo. Sobrang liblib niya. Ito yung dulo daw nung ano, nung resort na abandon. Kaya to. Puntahan nga natin. Ano kaya to? Saan kaya tayo pwede dumaan? Para maipakita ko sa inyo kung ano. Ay, sarado. C R ata to mga ka-shekels. Ikot tayo. Baka may ano pa tayo eh. Napasukan. Ito, grabe. Sukal dito. Oh, ingat lang tayo. Daming hamog dito. Ano kaya to? Hmm, para siyang C R. Hindi ko alam kung ano to mga ka-shekels, pero mukhang C R to eh. Sarado. Creepy. Dito tayo. Ito na pala yung dulo. Ito rin yung kagaya, kaninang pinuntahan natin. Na ano, na merong kwartong apartel. So ipapakita ko sa inyo mga ka-shekels yung pinaka-swimming pool nitong resort. Yan, para maano natin, makita natin lahat. Ayun, C R din dito. Sukin natin to. Ah, grabe. Creepy. Ay, puro ano na siya. Halaman na siya mga ka-shekels. Grabe, na ano na siya ng halaman. Kinain na yung buong lugar ng halaman. Halimaw. Daming lamok. Oh, may puno dito mga ka-shekels. Oh. Creepy. Uy, C R din. Wala na siyang ano mga ka-shekels. Oh. Wala na siyang bubong. Hmm, kinain na.
Meron parang kwarto ata to. Creepy. Mga ka-shekels, dito ko natatapusin tong video ito. At uh, mag-uumaga na. So, salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay. At uh, huwag niyo kalimutang i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel. At uh, muli, paalam na sa inyo ito sa Boy Patatas na nag-iiwan sa inyo ng isang mga panindig balahibong gabi sa inyong lahat. Walang Jorodi, ayoko na dito. Hirap. Matakot mo. Limaw.